Hunyo ngayong taon nang ma-hack ang Facebook page ng negosyo ni Ira. Ginamit ng mga hackers ang kanilang account upang mag-post ng malalaswang mga videos.
Nakakapanghinayang kasi nakailang authentication na kami, like ilang codes na rin yung parang, yung sabi mo nga, naka-triple ganun na kami na authentication or security. Pero nalulusutan pa rin kami ng hackers.
Dahil sa insidente, nawalan sila ng contact sa halos 12,000 followers at mga customers nila. Ikinababahala rin niya na baka magamit sa masamang gawain ang mga impormasyon ng kanilang account.
Nalulungkot na ako, nanghihinayang sa ilang buwan kong pinaghirapan na engagement ng page. Yung mga clients ko, andun, dun pa rin as of now, na nagsusurvey kami, as of now, marami pa rin doon nagbubook. Doon pa rin nagko-contact ng appointments nila, ganun.
Kung cyber response team ng PNP ang tatanungin, maaari raw naging biktima ng illegal access ang page nila Ira. Ang problema, pahirapan ang pagtukoy sa kung sino ang gumagawa nito.
Most of the hackers po, they hide their identities po. So wala tayong pagkakakilanlan sa kanila. Sila yung pinaka, <laughs> kumbaga, napakasikreto ang buhay nila. Ang hirap hagilapin ng kanilang mga identity dahil nga pinag-aralan po nila yan para makalusot sa mga cybercrime cops.
Ganito ang kadalasang itsura ng phishing messages sa mga emails at texts. Naglalaman ito ng link na naglalaman rin ng kahina-hinalang mga mensahe. Pero ayon sa PNP, clickbait lamang daw ito at maaari pang maging dahilan ng pag-access ng iyong mga personal information. Sa tala ng PNP Cyber Response Team ng Pangasinan, mula Pebrero hanggang Hunyo ngayong taon, nakapagtala sila ng 80 cyber-related cases sa buong probinsya. Kadalasang reklamo na kanilang natatanggap ay mga online scam, illegal access sa mga social media accounts at cyber attacks. Bagay na nais rin nilang matutukan sa pagdiriwang ng Cybersecurity Awareness Month.
Unang-una, huwag po magbibigay ng mga personal information, lalong-lalo na pag sa social media. Di ba sa social media, lagi nating ipinopost yung mga vital informations po natin, sir. Nakikita po natin yan. Kung ako yung magso-social engineering, titignan ko muna yung social media mo, yung Facebook mo. Baka nilagay mo doon kung kailan ka gumraduate, ano yung favorite dog mo, eh baka yun yung password mo. Huhulaan ko lang ulit.
Ang Cybersecurity Awareness Month ay pinagtibay ng Proclamation No. 2054, Series of 2010 na nilagdaan pa ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Layo nitong mapalakas at maipaalam pa ang cybersecurity sa publiko. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.